Magandang buhay, mga kabayan! Ngayong araw na to, ako po ay mag-aalmusal ng mani. Charot. Di po. Magluluto ako ng nilagang baka. Yung buto-buto. Tara po, samahan niyo ako. Inumpisahan ko na nga po yung hugasan. Inisa-isa ko na muna paghugas ng baka para malinis po. Para mawala yung mga maliliit na buto na kadikit sa laman. Huhugasan ko lang din po yan, mga kabayan, para mawala din po yung mga dugo-dugo. Lalagyan ko lang din po siya ng tubig at pakukuluan ko na po. Ang ilalagay lang po ay patatas, pechay, sibuyas at pamintang buo. Habang nakasalang po siya, mga kabayan, naalisan ko lang po yan ng mga bula-bula. Yan daw po ay dumi. Tatanggalin ko lang ho yan para mawala po yung ano niya, mga bula-bula. Tapos papakuluan uli ng tuloy-tuloy na. Ayan. Tinitignan ko lang po siya kung medyo malambot na. Eh, hindi pa. Break time muna ako, mga kabayan. Kakain muna ako ng ubas habang nag-aantay. Tinitingnan-tingnan ko lang naman po, baka kasi umapaw yung sinasalang ko eh. Nandito lang naman ako sa tapat. Alam niyo ba, nasa Saudi ako. Ang lagi lang din namin karne dun, beef lang din kasi bawal ang baboy dun. Kaya yun, tiis kami ng 2 years. So ngayon, nakakain na kami. Ilalagay ko na rin po yung sibuyas at buong paminta. Lalagyan ko na rin po siya ng asin. Pamintang durog, 2 kutsarita lang po. Dagdag aroma din yan at pampalasa. Tatakpan ko lang din ho. At bubuksan ko ulit, ilalagay ko po yung patatas para lumambot na rin po. So ayan, tiningnan ko lang po yung patatas kung okay na po, kung medyo malambot na. Pangit din naman po kasi pag sobrang lambot, parang di mo na makakain. So ilalagay ko na po yung pechay. Yan lang pong gulay namin, patatas at saka pechay, para tipid na rin.
Tatakpan ko lang uli siya. Alam nyo ba, ang tagal kong pinakuluan to kasi wala yung takip ng pressure cooker. Sana kung may takip, yung mabilis lang yung palambutin. Alam nyo naman po kasi yung pagbaka, di ba? Matagal talaga siya palambutin kaya kailangan ng pressure cooker. So ayan, okay na po yan. All goods na yan. Nilagyan ko na po yan pala ng Knorr cubes. Di ko lang napakita. Kasi wala ho akong taga-video eh. Ang hirap po kumuha ng video pag mag-isa lang po. Sariling sikap. So ayan po, maghahain na rin po ako. At kumuha na po kayo ng kanin. Saluhan nyo na po kami. Masarap po, humigop po ng sabaw. Maglalagay lang po ako ng pagkain ni nanay dyan po sa mahiwagang ice cream. Charot, tupper po. Yan pong nilagyan ko, medyo malalim-lalim kasi may sabaw po, baka matapon. So ayan, dadalhin ko na po siya. So andito na po ako sa kanyang munting tindahan. Baka po pag napagawi po kayo dito, dumaan po kayo. Libre pili po. Di po bawal bumili. Ayan po yung mga tinda niya, mga sariwa po yan. So hanggang dito na lang po. Salamat po sa panonood. Bye-bye!